Hello po, good morning. Ayan, medyo may paulan-ulan po tayo dito sa Lumina, uh, I mean sa Tanza. Uh, dito na po yung ginagawa ng ating team. Uh, andito na yung mga pintor natin. Yung gate po, um, kahapon dapat na umpisahan na yan, na ituloy na. Kaso yun nga, may paulan-ulan. Pumalya rin yung ating tools. So ngayon, pwede na po siyang ituloy. Yung mga dugtungan, nilagyan po ng, ng polytop. Hindi na nga rin halos natapos yung gawa ng uh, paulan-ulan. So ayan po, is lalagyan po yan ng primer. So ito na po yung ating metal spandrel. Halos patapos na. So nung Saturday, uh, na-install na po yung ating mga sliding. Ayan, yung sliding natin dito sa may, ang, ang sa baba po kasi nila parang uh, room or parang room slash office, para pong ganon. Yung kanilang mga awning, ayan po. So may konti na lang po na part na hindi pa nalalagyan ng um, metal spandrel. Ayan po. So konti na lang yan. So dito po sa loob, meron na tayong kisame. Ayan. Kisame na tayo. So baka po sa mga susunod na araw, tiling works na po ang gagawin ng ating team. Ito po yung ating awning dito sa ating kitchen. Ayan, maliwanag yung kitchen. So bali, ito po yung ito po yung metal spandrel. Si Sir po ang umorder nito. So ang metal spandrel po, depende po sa paglalagyan nyo. Um, sa supplier po yung cuttings nito. Uh, let's say dito po nasa mga two feet lang. So pwedeng two feet lang. Tapos dito po, parang mga nasa ano lang, mga nasa thirty centimeter lang o forty centimeter. Yun lang din po yung cut. Kumbaga customize. Kukunin nyo lang po yung pinakasukat. Ayan.
Dito na lang tayo kukuha ng ano. Buo, tapos i-adjust na lang dito.
Ay, sorry.
Pagkatatlo.
Ayan, ito yung ating bathroom.
Ay, ay, na lang tayo ito isa. Ha?
Oo. Bali, nagsusunod ng dito.
So may, yung iba pong mga sliding is na install na, may iba pong mga ipapalagay yata na fixed glass na ihahabol once na natapos na po yung tiling works.
Eh, kuha na
Ayan. So dati may bintana dito, tsaka dito, pinatakpan. Pinatakpan. So dalawa na lang ang bintana. Dito po yata fixed glass po ata dyan. Not sure lang. Tapos ito po yung pina-install nila na sliding. So bali ito po, tatanggalin na lang natin yung sticker once na natapos na po kami para hindi rin po siya madumihan ng gusto. So bali dito po ang kulang na lang pagta-tiles tsaka yung final paint. Final paint nila. So ang, ang pagkakaalam ko po sa loob ng kwarto is bridal white, tapos the rest is full white na. Ayan po. So yung mga abang po ng wirings natin uh, para po sa switch, at uh, tsaka sa outlets po ata. Tapos etong mga to para po sa pin lights yan, sa mga ilaw. Ayan po. Tapos meron tayong mga inabang na rin para po sa A C. Ayan. So hanggang dito lang po yan. So eto po pinatuloy na as balcony. So ito po talaga ang abang po niyan is para lang sa uh, bathroom. Ayan. So undecided pa. So pinagawa na lang ni sir, pinahabol na maging balcony. Para maganda nga naman kasi ang view dito. Ayan. Maganda rin po ang view. Sayang naman, diba? So pwede sila magpahangin, tumambay. So mostly sa gagawin na lang po ng team dito is tiling works, tapos pagpipintura. Uh, waterproofing syempre. Ayan, linis din. Linis. So ito po, hindi na po ito itatiles. Uh, dito. Ito lang po yung itatiles, pababa ng hagdan na yan. Tapos, after tiling works dito is, tawag dito, magpa-partition na. Uh, one room, one room lang po ata to. Tapos, may, meron lang silang, parang hindi ko lang sure kung paano magiging setup, parang may access lang sila dito. So, ang ginamit nila sir dito is uh, steel door. Steel door yan. Ikakabit na lang.
So, halos malapit na rin po itong matapos. Sa kitchen cabinet, ah, alam ko hindi yata sila magpapagawa. So, na-convert po yun sa septic tank. Sa septic tank po. So, pwede naman yun. Pero kung ako tatanungin, mas maganda magpa, magpa, uh, gawa na lang sila ng aluminum. Aluminum cabinets. Ayan po. So, dito, dahil magta-tiles na, ayan, nililinisan para matanggal yung mga debris.
Hello po, magandang hapon. Update po tayo dito sa project namin sa Pine View, Sahod Ulan. So more on ano, painting works na lang tayo kasi last time wala pa kaming uh, nai-install na tiles, pero itong week na to, uh, installation po ng tiles sa taas hanggang dito sa, sa baba. So halos nakukumpleto na rin po ng may-ari lahat po ng mga tiles na gagamitin po dito sa may uh, unit niya. Ayan. Yung ating gate nga po pala, primer pa lang yan. So waiting lang kami sa pintura. Hindi ko lang po sure kung nadala na ni sir yung pintura sa gate, pero okay na po yung ating gate. Ang kulang na lang nito is yung ating drainage. Ayan. Yung drainage natin, dalawa po ang pinaka uh, drain yan, floor drain. Ayan, yung surface type pa na, na floor drain. Tapos ito po yung gagamitin nating uh, materyales, uh, sixteen millimeter tsaka yung makapal po yung ating angle bar. So medyo malapad ang gate, malapad din po yung parang uh, trench drainage natin dito. Ayan. Tapos dito po sa kabilang side, Ito po yung ginawa ng, ng ating team na actually, yung ginawa po namin dito is yung C H B po yun na retaso na. Na mga pinag, parang pinaggamitan na rin doon sa balcony. Kaya kung mapapansin nyo doon sa post ko sa, sa page, parang barbecue siya na tinusok-tusok lang, pero may bakal naman po ito. Then, ayun, medyo marami rin po ang nag-bash sa TikTok na wala daw tibay. Matibay po ito. Ayan, matibay po <laughs> siya. So, minsan, uh, hindi mo na lang papansinin yung mga comments. Kasi ako, sabi ko nga, uh, ako personally, technically, hindi ko alam yung pagdating sa construction. Pero sila, yung ating team, sila po ang bahala sa diskarte nila kung paano nila uh, susundin yung um, gusto ng may-ari. Ganito po kasi yung gusto ng may-ari. So sabi nila, papasukin daw ng aso, ng pusa. Given yon kasi uh, parang design eh, design fence to eh. Tapos dun, dun sa loob na part is halaman po ang ilalagay doon. So design po talaga to. Kung mapapansin nyo, itong concrete natin dito is may mga gap. Pagdating dun sa kabila, dito naman po sa kabila, grills. Ayan. Naka-grills tayo dito. So, design lang po talaga yun. Pero, ah, hindi naman po siya poste, hindi rin naman siya beam, wala naman ipapatong. Kaya, um, ganyan. Kahit nga wala kang ipapatong dyan, matibay siya, di ba? Tapos dito nga po pala, yung ceiling natin, naka-metal spandrel po si sir dito. Tapos na ilagay na rin po yung ating mga pin lights. Ayan. So, ayan po yung preferred ng may-ari gamitin yung ating pin lights. Ayan. Ito pong ating metal spandrel dito. Meron tayong dalawang alulod. Ayan. Tapos meron tayong catch basin dito. Medyo marumi, madumi pa kasi hindi pa nakakapaglinis, hindi pa nakahakot yung mga basura. Tapos sa kabilang side, meron din tayo ditong alulod pa na isa. Medyo malaki po kasi yung ating roofing kaya asadya po yan dalawa. Tapos doon na po ang connect niyan sa ating uh, kanal o trench drainage. Ayan. Ayan po, diyan ang diretso ng tubig. So, yung nakaraan po yung mga sliding na install na, ayan yung sa bintana, sliding nakabit na. Dito yung fixed glass po ilalagay yata dito. Ah, uh, syempre kailangan yung tiles muna ang mauna. Ayan.
So, ito pong nakaraang week, itong week na to, uh, pag-i-install po ng tiles ang ginawa ng ating team. sixty by sixty po dito sa may living area. Ayan. Yung tiles po nila may design na konti. Ayan no, pahaba. So, ang installation po namin yan, kontra. Hindi kami nag-i-install ng uh, tiles na yung mga design o mga guhit-guhit is palabas. Ayan. So, laging pa kontra. So, konti na lang po yung part ng ita-tiles. Uh, mostly mga siroho na lang. Ayan o. Oh. So, konti na lang. Tinata inuubos na lang po yung halo.
Saan yung pang lababo dito mo? Ito mo? Oh, yan.
Tapos, ito po yung ito po yung office room.
Nabasag yan. Ang lababo? Ha? Yan nga, ang lababo. Ang countertop?
Office room nila. Sa slab yata yan. Sa slab. Sa slab yata. Ito po yung office room nila na ang gamit naman po ditong tiles is twenty by one hundred. Actually, yung mga tiles nila sa Tion Paul po binili. Tapos yung iba sa Wilcon. Ayan. So, twenty by one hundred, ah, ganun din. Hindi rin po kami naglalatag ng papunta doon sa palabas. Kumbaga, kontra. Ayan po. So, ganyan yung presentation ng may-ari. Ayan, pansinin niyo po yan. Actually, ganyan din naman talaga ang presentation nila, Ray, pag nagalatag po ng ganitong klaseng tiles. twenty by one hundred siya. Medyo matte po ito ha. Hindi siya porcelain. Ayun.
Ito ang medyo sa dilaw.
So, yung ating mga
Yung may wireframe.
yung ating mga sliding, yung ating awning, naka-install na. Yung ceiling, okay na rin po yan. Final, ano na lang to. Final paint na lang. Ayan. So, ang maiiwan na lang po dito, pintor na lang. Hanggang pag natapos yung ating tiling works, pintor na lang po ang maiiwan. Tsaka si Ray, aasikasuhin yung pag-install po ng ating mga accessories. Tapos, dito po sa may kitchen, magkaiba po ang tiles. Lalagyan po ata dito ng sliding. So, pwede naman yun. Kasi kung may, di-, kung may division, may magdi-divide dun sa dalawang klase ng tiles, okay lang yun. Pero kung, pero kung halimbawa po, walang ilalagay na sliding dito, mas maganda po o mainam na parehas lang yung tiles natin dito sa may kitchen tsaka sa may living. Ayan. So, dito po sa may kitchen, ah, uh,
Sabi ko na.
sixty by sixty pero parang off-white. Off-white po siya. So, hindi ko lang muna tatapakan kasi may part po dyan na bagong install lang. So, ang wala na lang pong tiles is itong ating counter slab, backsplash. Pero andito naman na. Andito naman na yung ating uh, gagamitin na, sige lang, sige lang. Go mo na yan. So, ang tile, ang C R na lang po ang itatiles dyan. Ayan. Sige, go mo lang. Nakaano tali. So, actually guys, um, yung may-ari rin talagang bumibili ng ibang materyales. Katulad ng sa kitchen, counter slab, tapos yung ating mga pintura. Pintura sa kwarto tsaka sa buong bahay na. So, akyat tayo dito sa taas. Dito lang tayo tumapak. Ayan. So, yung hagdan, itatiles po namin to once na nakapaglagay na po ng partition. Ayan na. Ito po sa taas, uh, twenty by one hundred din po ito. Ayan, twenty by one hundred din po siya. Uh, actually, nagsuggest ako kay ma'am. Um, kadalasan po kasing ginagamit namin na tiles, sixty by sixty. Um, kumpara po kasi sa, pansinin nyo po, ang sukat po nito is twenty by one hundred. So, bali, yun nga, mas marami po kayo magagamit na twenty by one hundred kumpara po sa sixty by sixty. Pagdating naman po sa presyo, ang isang sixty by sixty naglalaro sa one fifty to one eighty, depende po sa bibilihan. So, itong um, twenty by one hundred natin, naglalaro po ito sa one hundred twenty-five to one thirty-five pataas. Depende rin po sa bibilihan. Ayan. So, sa amin, nagsasuggest lang kami, pero si client pa rin po ang masusunod kung anong gusto nila. Ganun pa rin naman yan eh. Ganun pa rin, ganun pa rin naman yung installation niyan. Magkakatalo lang din talaga sa, sa gastos. Siyempre, kung yun talaga ang gusto mo, mas mataas ka talaga ng konti dyan. Pero pagdating sa installation, parehas lang. Ilalatag din naman namin yan eh. So, ito pong twenty by one hundred, mas preferred po namin yan gamitin sa may hagdan kasi medyo matte lang po siya, hindi siya madulas. Ayan. Pero ang ganda, di ba? Ang latag niya po parang naka-brick style eh. Ayan, oh.
So, dito po, sis, meron na tayong tiles. Ang next na gagawin ng ating team dito is paglalagay po ng partition. Ang pagkakaalam ko, one room partition lang to, tapos may access po dito sa balcony. Yung balcony po natin, ganito lang po siya. Actually, pahabol lang naman to ni sir. Uh, medyo meron pa siyang ibang priority na uh, paggagamitan po ng pera. So, uh, stay muna po to ng ganito. Ewan ko kung, let's say, uh, matapos na lahat, tapos pwede naman niya itong ipahabol, i-tiles, ipa-tiles, papinturahan, palagyan ng kisame. Ang balcony po kasi, um, pahabol to. Syempre, yung ating pag pagsisemento dito, pag-aasintada, pagpoposte, pag-roofing. Kung lalagyan po to ng kisame, pintura, tiles, uh, medyo iba, iba po talaga ang usapan pagdating sa labor. Ayun. So, stay lang po siya ng ganyan. Pero let's see, malay natin kaya pa ng budget, di ba? So, minsan kasi pag ganyan, madali na lang, lalo na labas naman na to, madali na lang po yan uh, ihabol. So, halos majority po ng gawa ng team is nabubuo na. Pintura po talaga ang, ang huli dito. Pero ang pagkakaalam ko, meron na rin po itong ano, um, tawag dito, flat primer. Ayan, oh. So, stay pa rin po yung kanyang uh, hagdan. Tapos, meron pang mga fixed glass na i-install. Abangan na lang po natin. Ayan. So, parang ito pong unit ni sir is three months nang tumatakbo kasi nag-start po ata kami dito is September. September, October, November, December. three months. Ayan.
Dito. Wala nang takip dito.
So, meron tayong mga ibang mga mga accessories na i-install. Si Ray naman na ang bahala dyan. Mga uh, switch and outlets. Ayan. Yung tiles na sixty by, ano ba to? one twenty, no? one twenty. one twenty. Gagamitin naman yan sa kitchen. Ayan. Isarado nyo na yung mga bintana. Tapos, ito na lang po yung lalagyan din ng kisame. Tapos, yung bathroom. Konti na lang. So, kahit sabihin yung pintura na lang po ang, ang priority na gagawin dito dahil patapos na tayo sa tiles, hindi pa rin po biro kasi ang <laughs> pag-finish na medyo critical yan. Kailangan, kailangan maayos ang gawa. Hindi pwedeng uh, putyo-putyo lang yung pagpipintura nyo dyan.
Ayan. Tapos dito po sa garage, meron na rin po tayong tiles dito, forty by forty. Start po doon hanggang dito.
Kinakain dulog so.
Hanggang dito lang po yung tiles natin muna. So kung meron tayong sosobra na tiles, parang magpapagawa lang si sir dito ng parang patwalk lang, na ilang piraso lang. Papunta po dito sa ating um, back door. Ayan. So malay nyo, uh, kaya pa rin ng budget. Um, hanggang dito maidamay na i-tiles. Mag- maganda rin po kasi talaga naka-tiles. Gawa ng pag hindi po yan naka-tiles, maalikabok po yan. So nakaka-excite po yung pintura natin dito sa exterior, interior, tsaka exterior. Nakaka-excite. Ando na yung ating...
Dala po ba ng ano, pintura?
Ha? Andyan na.
Metal white pala yung kwarto.
Oo. Tapos the rest na yung oh, silver.
Silver.
Kon?
Oo. Kaya ako si sir.
So meron tayong pintura dito. Siyempre, tapusin muna natin yung tiling works kasi ano yan eh, malikabok. So kailangan pag nagpintura tayo, wala nang mga wala nang mga alikabok, wala nang mga lilipad na alikabok dyan kasi syempre pwedeng magkaroon ng problema yung ating wall once na nagpipintura ka na dyan, 'di ba? Lahat naman to meron ng plat, 'di ba? Naka-plat na to lahat.
Dito lang na lang.
Dito pa lang, pero sa, sa loob, naka-plat na.
Okay lang. Ah, ito na lang kwarto, yung ano, sala.
Ah, yung sala na lang. Oo nga kasi. Oo. Ayan. So, andito na po yung the rest ng mga materyales pa. Ayan, ligpit-ligpit na. Ang ganda, oh. So, prepared lang talaga ni Sir, mababa lang talaga na, na gate. So, ganun lang. Ayan, uwian na, ganun lang. <clears throat> So, parang kailan lang, 'di ba? Nakaka-challenge din gumawa ng ano, ng gantong kalaking unit. Ah, uh, parang ano rin, experience din namin kasi uh, pagdating po sa labor price, meron na kaming idea pagdating po sa mga susunod. Ayan, ito kasi first namin to eh. Ayan, nilalak na yung ating pinto. Uwian na.
Bakal, lababo, tubo.
Ayan na.